At so yan, hello, what's up mga boss? So welcome back po muli sa ating channel, JULYEMZ. At syempre for episode natin for today, uh, gagawa na naman tayo or mag-share na naman tayo ng isang tutorial video syempre para sa ating mga beginners sa construction work. So bali ang episode na gagawin natin na to, actually napanood nyo na to, no? Yung uh, about sa hagdanan, yung paggamit ng tinatawag na Oro Plata Mata. <clears throat> Excuse me mga boss. So syempre alam naman natin, pagdating sa itong tinatawag na Oro Plata Mata na ginagamit natin sa paggagawa ng hagdanan, syempre marami yung gumagamit nito at marami din yung hindi naniniwala. So hindi natin na masisisi yung iba kung yun ang nakamulatan nila. Pero napaka-importante nitong Oro Plata Mata pagdating sa paggawa ng hagdanan. Actually, hindi lang naman to basta pamahiin mga bossing, yung uh, Oro Plata Mata. So wala tong pinagkaiba sa halimbawa yung mga gumagawa ng high-rise building, yung mga matataas na building. So di ba, yung uh, alam naman natin na walang thirteenth floor dito sa mga high-rise building, di ba? So pag uh, dating mo ng twelfth floor, fourteenth floor na agad yung kasunod niya, walang thirteen. So bali, itong Oro Plata Mata, so parang ganun din siya. Ano, so parang katulad lang din nung paggagawa ng high-rise na walang thirteenth floor, pag gumagawa naman tayo ng hagdanan, ginagamit natin yung Oro Plata Mata. So hindi lang siya basta kasabihan, bagkus ito'y talagang kasama sa paggagawa ng hagdanan. Okay, so uh, yung iba kasi, uh, syempre, modern, modern world, so hindi na gumagamit. Pero actually, alam nyo mga bossing, marami na akong na-encounter na engineer, architect na nakasama ko sa trabaho. Pero wala pa akong engineer at architect na nakasama sa trabaho na hindi gumamit ng Oro Plata Mata pag gumagawa ng hagdanan. Lalo na pag nagle-layout kami ng hagdanan, gumagamit talaga kami ng Oro Plata Mata sa lahat ng mga engineer at architect na nakasama ko. Okay, so wala pa akong wala pa akong na-encounter na ano na hindi gumamit. So actually, eh, magtatanong pa nga si engineer tsaka si architect sa akin eh, pag gumagawa ako ng hagdanan, alam mo ba yung Oro Plata Mata? Oo naman po, alam ko po yan. O yun. Kasi uh, marami talagang mga engineer tsaka architect gumagamit talaga niyan. Okay, so bali wag na natin patagalin tong video na to. So ngayon tatalakayin lang natin kung paano gamitin itong Oro Plata Mata para magamit mo ito ng tama, mai apply mo ng maayos sa trabaho mo. So tara na mga boss. At so ito na mga boss. So yan, so na meron tayo ditong whiteboard at napapansin niyo meron akong sinulat na dinrawing ako na hagdanan. Okay? So bali ito yung ating slab, ito yung ating biga, and then ito yung ating mga step, may landing, and then step ulit. And then ito na nga ba yung ating sinasabi na oro, plata, mata. Okay, so bago tayo mag-discuss, bago tayo mag-umpisa dito sa ating uh, paggamit ng ating oro, plata, mata. So ano ba yung oro, plata, mata na tinatawag na to? Okay? So ito, kung uh, uh, itatranslate natin sa ibang words, itong ating oro, plata, mata, pwede nating sabihin na itong oro ay ginto, itong plata ay pilak, itong mata ay tanso. Okay? So ngayon, ang ibang kasabihan pa nito, itong oro is swerte, plata is pera, and then mata is bad luck or malas. So kaya naman, pag gumagamit tayo ng oro, plata, mata, iniiwasan natin na tumapat palagi or magtapos yung ating huling baitang dito sa mata. Yan, ito yung iniiwasan natin. Pwede tayong uh, magtapos sa oro, which is very perfect, ano? Perfect. Okay. Pwede tayong magtapos sa plata. Yan. Okay yung dalawang yan. Wag lang dito sa mata. Ito yung kailangan na kailangan nating iwasan. Okay, dahil nga mata is uh, which is uh, bad luck, ano, para sa ating kasabihan. Okay. So ngayon naman, sa paggamit ng oro, plata, mata, pag ikaw ay nagbibilang ng hagdanan, ng baitang ng hagdanan, kinakailangan consistent yung pagbibilang mo. Dire-diretso kasama ang landing. Pag nagbilang tayo ng oro, plata, mata, ang landing kasama sa pagbibilang, at syempre yung pinaka-slab, yan yung pinakahuling step natin sa ibabaw ay kasama pa din. Okay, so meron kasing iba, marami mga boss akong uh, nababasa. Kasi alam nyo, marami na akong ginawang tutorial video sa hagdanan na pag daw gumagamit sila ng oro, plata, mata, pagdating daw sa landing, tumitigil. For, uh, for example, nagbilang sila ng oro, plata, mata, tapos uh, pumatak to sa plata. Ito kunyari, yung landing sa plata pumatak. Okay, no? Ang gagawin ng iba, di ba may oro pa dapat, ah, may mata pa dapat nakasunod. Pagkatapos ng plata, bibilang ka pa dapat ng mata. Pero ang ginagawa ng iba, pag natapos sila sa plata, bumabalik sila sa oro. Pagkatapos nila sa landing, nakalampas sila ng landing, pag uh, bilang na naman dito sa panibagong step, oro, bumabalik sila sa oro. So which is mali mga bossing. Gaya ng sabi ko, kinakailangan consistent yung ating pagbibilang. So kinakailangan ang pagbibilang natin is ganito. Oro, plata, mata. Kung tumapat sa mata, halimbawa yung ano, yung landing or plata, kinakailangan dire-diretso pa rin. Bibilangin nyo yung oro, plata, mata, oro, plata, mata ng paulit-ulit. So okay, ganito. Oro, plata, mata, oro, plata, mata, oro, plata. Ayan, ganyan yung pagbibilang mga bossing. Hindi, hindi yan pinuputol pagdating sa landing. Okay.
So ganyan ang tamang paggamit ng ating Oro Plata Mata. Gaya ng sabi ko sa inyo, iiwasan nyo lang na tumapat ang inyong huling baitang. Yung huling baitang mga bossing na andun yan sa slab. Okay, sa biga. Naandyan kasi yung pinakalas na baitang natin. Kasama sa bilang yan. Huwag nyong iiwanan yan. Okay, mga bossing. So maliwanag ba yung ating uh, uh, paliwanag sa inyo? Okay, so ngayon naman, dagdagan natin yung ating tutorial video. So para hindi kayo mabitin kasi alam ko na medyo nakakabitin itong ating ginawang tutorial video na to, no? Kasi ang tinalakay lang natin yung paggamit ng Oro Plata. Ano pa bang pwede nating uh, uh, isingit? Total, nandito na lang din naman tayo sa usaping hagdanan. Kunyari, meron tayo nga bahay. Ang height ng ating uh, bahay is three meters. Standard tayo. From slab top, o kaya slab, mga bossing, pakinggan nyo mabuti yan ha. Slab. Ito yung top floor ng slab. Okay. Tapos, pagdating naman sa ground floor, okay, ground floor, top floor ng ground floor. So, bali ang three meters natin kinakailangan dito sa ibabaw ng slab na to hanggang dun sa ating ground floor. Yan yung ating three meters. Okay. So, ngayon naman, kapag nag-layout tayo ng hagdanan, ilalagay natin sa standard mga boss. Kunyari, malaki naman yung space natin. Huwag na muna nating isingit yung mga maliliit na bahay kasi alam nyo mga boss, pagdating sa mga maliliit na bahay, maliit na space, hindi natin minsan nasusunod yung ating kagustuhan. Minsan, nawawala talaga tayo sa standard kasi nga, ang problema natin is lack of space. So, kinakailangan kasi ang hagdanan, bibigyan nyo ng magandang space para makasunod kayo sa standard procedure, standard na sukat ng ating hagdanan. Okay. So sa three meters, ilang baitang ba ang pwede nating magawa dyan? Ilang baitang ang papasok dyan? So bali sa three meters natin ay palagi tayong nagkakaroon ng sixteen. sixteen step. Okay. Yan. Ito tatandaan nyo palagi. Sa three meters, meron tayong sixteen step na ginagawa. Paano natin naman nakuha yung sixteen step na baitang? Okay, syempre, hindi naman tayo pwedeng magbigay lang ng sixteen na step nang hindi natin ipapakita sa inyo yung computation, yung ating formula kung paano natin nakuha yung sixteen steps. So, paano? Panoodin nyo to.
So ngayon naman, ang gagawin nyo munang uh, formula, i-divide nyo muna, i-divide nyo muna palagi sa twenty centimeters. So saan naman ang galing itong twenty centimeters na yan? Bakit biglang sumulpot yung twenty centimeters na yan? Kasi yung twenty centimeters na yan mga boss, yan yung maximum required na height ng isang riser. Tandaan nyo mga boss ha, ang twenty centimeters, yan yung maximum required ng isang riser. Ibig sabihin, yung taas ng baitang ay kinakailangan hanggang twenty centimeters ka lamang. Okay, kaya naman yung three hundred, i-divide natin muna, muna sa maximum sukat which is twenty centimeters. Hindi na tayo pwedeng tumaas pa dyan sa twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, and so on. Bakit? Masakit ng akyatan. Masakit na yan sa binti, sa tuhod, sa kasukasuhan, lalo na ng mga matatanda. So kaya hindi na tayo pwedeng tumaas pa dito sa twenty centimeters. Okay, maliban na lang kung ang nakatira ay mga puro seven footer, six footer, ay twenty centimeters maninang, manilang yan. Pero syempre tayong mga Pilipino, hindi naman tayo katangkaran, kaya hindi natin kinakailangan gumamit or gumawa ng hagdanan na matataas ang baitang. Ngayon, nagagawa or nangyayari, nagiging mas mataas pa sa twenty centimeters yung isang riser ng isang hagdan na ginawa natin kapag ang space ng bahay natin ay maliit. Kumbaga, no choice na tayo. Wala na tayong pag-asa para gumawa or sundin pa yung ating standard procedure ng paggagawa ng hagdanan kasi nga, we have a lack of space. Hindi sapat yung espasyo ng bahay natin. So, ang ginagawa natin, gumagawa tayo ng sarili nating diskarte. Okay? Pero, kung sa mga usapin na standard works, ganitong procedure muna ang gawin nyo. Okay. So ngayon, si three hundred, kapag dinivide natin sa twenty, ilan ang lalabas mga bossing? fifteen. fifteen step. Okay. O, i-double check, ah, i-double check nyo. three hundred divided by twenty, lalabas dyan ay fifteen step. So ngayon naman, yung pala, fifteen step pa lang papasok sa three meters na height. Eh bakit naging sixteen yung ating, yung sinasabi kong dapat na dami ng baitang? Ganito kasi yan. Dito napapasok yung tinatawag natin na si Oro Plata Mata na diniscuss natin kanina. Okay, si Oro Plata Mata, papasok na yan. Okay. Ngayon, pag nagbilang tayo ng labinlima baitang, eto, tanggalin muna natin tong isa kasi labing-anim yan eh. O, bibilangin natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen pieces step. Okay. Bibilangin na ngayon natin siya. Pag gumamit tayo ng oro plata mata, okay, oro, plata, mata, oro, plata, mata, oro, plata, mata, oro, plata, mata, oro, plata, mata. Okay. So yung labing limang step pala, kapag pala yan ay ginawa nating uh, labing limang piraso, yung three meters na height ng ating baha, ng bahay, eh labing lima yung lalabas na step. Kaso nga lang, sa mata pala nagtatapos yung huling baitang natin. Okay, so ngayon, dito na ngayon papasok, eto. So ang gagawin natin, magdadagdag tayo ng isang baitang. Hindi tayo pwedeng magbawas. Tandaan nyo kasi, gaya ng sabi ko, kapag nagbawas tayo, tataas yung ating riser. So kapag nagdagdag tayo ng isang baitang, bababa or mababawasan yung height ng ating riser. So kaya dito na pumapasok itong si sixteen pieces. Okay, burahin muna natin yung si Oro Plata Mata natin. Para ngayon na uh, maliwanagan ulit kayo. Okay, gagawa ulit tayo ng panibagong hagdanan. Okay, uh, labing anim naman. No? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. Okay, dyan na pumasok si sixteen pieces. Ngayon, ang gagawin nyo naman, yung three hundred, kukunin nyo ulit yung three hundred which is yung height ng ating bahay. I-divide nyo ngayon sa sixteen. Okay. Pag lumabas na, na-divide nyo na sa sixteen, ang lalabas naman yan, eto. Okay, eighteen point seven five. So, bali yung ating riser ay magiging eighteen point seven five na lang. Hindi gaya nung kanina na twenty centimeter. Okay, bumaba yung ating riser which is pabor, mas maganda sa atin. Ano? So, kinakailangan pati mga bossing ha, kapag nag-layout kayo ng hagdanan, kinakailangan equal. Every step na ginagawa natin ay equal. Hindi pwedeng maliit yung, kunyari, nagawa tayo dito sa baba. eighteen point seven five, eighteen point seven five, pagdating dun sa taas, iba na yung sukat. Hindi ganun mga bossing. Kinakailangan every step na gagawin natin ay equal ang bawat sukat. So kaya naman, lumabas yung eighteen point seven five na riser natin, meron tayong eighteen point seven five na kada riser sa bawat baitang. Okay, oh. Naiintindihan niyo ba mga bossing? So ngayon, pag binilang na natin, papasok ulit si Oro Plata Mata. Pag yung labing-anim binilang natin sa Oro Plata Mata, anong magiging resulta? Okay, bilangin natin. Oro, Plata, Mata, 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 Oro. Ayun mga bossing, di ba? Napakaganda. So bali yung ating last step ay pumatak na sa oro.
Okay, dahil nga nagdagdag tayo ng isang baitang, hindi kagaya nung kanina, sa mata siya nagtapos, ngayon sa oro na tayo nagtatapos. Yan, di ba? Isa pa, ang kagandahan doon, napababa natin yung kanyang riser. Di ba? So, napakasarap akyatan ng riser na ganyan. So ngayon, yung riser natin, pwede nating pababain pa yan. Depende sa espasyo ng bahay ninyo. Kung ang halimbawa, mga mansyon, meron kayong mga mansyon na bahay, pwede kayong gumamit ng up to fifteen centimeter. Okay. Or, depende sa kagustuhan ng nagpapagawa. Siyempre, mansyon, iba yung, yung mga hagdanan kasi natin, iba-iba. No, hindi lahat applicable. Itong ginawa natin, hindi applicable sa isang bahay lamang. Okay? So ito, sa mga standard na bahay lang to. Pero doon sa mga maliliit na bahay, hindi na pwede. Sa mga mansion, hindi na rin pwede. Okay, so ayan mga bossing, yung ating tutorial video na ginawa. So sana may naintindihan tayo mga bossing. Gaya na sabi ko, actually ito, nagawa ko na to dati. Na-explain ko na yung uh, itong ating tutorial video na about sa mga oro, plata, mata, hagdanan. Siyempre, marami tayong mga new subscribers, marami tayong mga new followers na hindi napapanood yung ating video na ganito. So kaya hindi naman kasi nanonood ng mga, hindi na bumabalik sa mga old video na in-upload natin. Ang aabangan lang yan, yung mga bagong upload. So kaya naman, nag-uulit ako ng tutorial video. So para yung mga hindi nakakapanood na new subscribers natin, hindi pa nakakapanood ng ganitong tutorial, mapapanood nyo at ito ay makakatulong sa inyo mga bossing. Okay, so maraming maraming shoutout sa inyong lahat. Salamat sa panonood. At syempre, dahil malapit na ang Pasko ay kinakailangan nating magbigay ng pagmamahal. Okay mga bossing, wala man tayong pera, meron tayong pagmamahal, sapat na yon. Okay mga bossing, Merry Christmas sa inyong lahat. At syempre, maraming maraming salamat.